Tahimik ang gabi, pero hindi ang mga alaala. Ako si Chris, at sa gabing ito, sabay nating pasukin ang dilim.
Dark Hours with Chris.
May kwento ang mga taga Quezon City tungkol sa isang kalsadang puno ng balete. Mataas ang puno. Ang mga ugat ay parang mga bisig na yumuyuko sa lupa. At sa gabi, ang lugar ay napakadilim na para bang nilamon ng anino. Ngunit higit sa nakakatakot na tanawin, ang pinakapinagmumulan ng takot ay ang kwento ng White Lady. Si Clara ay isang estudyante sa isang unibersidad sa lungsod. Isang gabi, matapos ang klase sa kolehiyo, minabuti niyang maglakad pauwi. Bagamat madilim ang kalsada, mas gusto niya ito kaysa sumakay sa huli at masikip na jeep. Baka mas mabilis to, naisip niya. Habang naglalakad siya, naramdaman niyang malamig ang hangin. Kahit na wala namang malamig na simoy ng hangin sa labas. Ang mga sanga ng balete ay parang kumakaway sa kanya. Maya-maya pa, may narinig siyang hakbang sa likod niya. Hindi siya umikot kaagad. Siguro, ibang naglalakad lang, ang sabi niya sa sarili. Ngunit mas lumalapit ang tunog, sabay sa pitik ng kanyang puso. Tumigil siya sa gitna ng kalsada. Biglang may nakita siyang puting anino na nakatayo sa gilid ng daan. Isang babae. Puti ang damit at tila lumulutang, na parang hindi kabahagi ng mundong to. Ang buhok niya ay mahabang itim at basang-basang sumasayaw sa hangin. "Excuse me, miss?" Tinig ni Clara ay nanginginig. Walang sagot. Unti-unti, lumapit ang babae sa kanya. Ngunit hindi parang naglalakad. Parang lumulutang sa ere.
"Bakit mo ako sinusundan?" Tanong ni Clarang nanginginig sa takot. Ngumiti ang babae. Ngunit iba ang ngiti. Parang may lungkot at galit na magkahalo. "Bakit hindi mo ako nakikita sa araw?" Bulong ng babae. "Haha? Ano ka?" Hindi makapaniwala si Clara. Ramdam niya ang lamig ng katawan niya habang papalapit ang babae. "Maraming taon na akong narito, naghihintay sa mga sasakyan, sa mga matang na makakakita sa akin." Hindi makagalaw si Clara. Parang kinulong ng takot. Ang ilaw ng buwan ay naglalaro sa mukha ng White Lady. Nagpapakita ng malalim na pilat sa kanyang leeg. Tila may nangyaring masama sa kanya noon. At hanggang ngayon, hindi niya makalimutan ang trahedya. "Kung tatawid ka, huwag kang titigil. Huwag kang lumingon," sabi ng White Lady at biglang nawala sa paningin ni Clara. Hindi niya alam kung paano. Ngunit naramdaman ni Clara na parang may humila sa kanya sa gilid. Tinutulak papunta sa tapat ng kalsada. Nakakita siya ng bus na paparating at mabilis na tumakbo para mapalapit. Parang sumabog ang dibdib niya. Pumasok siya sa bus. Huminga ng malalim. At nang tumingin siya sa bintana, wala na ang babae. Ngunit may pakiramdam siyang hindi niya ito iiwan. Para bang nakaukit sa isip niya ang imahe ng puting babae. Kinabukasan, ikinuwento niya sa kaibigan ang nangyari. "Siguro stress lang yan," sabi ng kaibigan. Ngunit alam ni Clara na hindi. Hindi karaniwan ang lamig at kalmadong galaw ng babae. At mula noon, tuwing dumadaan siya sa BaleteDrive, lagi siyang nagmamadali. Kahit anong oras, ang pakiramdam ng presensya ng White Lady ay parang anino sa kanyang likuran. Hindi lamang si Clara ang nakakita. Maraming motorista at maglalakad sa gabi ang nakakita rin sa puting babae. Ang iba, natataranta sa kalituhan. Ang iba, nawawala at hindi na nakarating sa destinasyon nila.
Ang mga matatanda, nagbababala. Huwag kayong maglakad dito sa gabi. Huwag kayong tumigil. Huwag kayong lumingon. Sabi nila, ang White Lady ay alaala ng isang trahedya. Isang babae na pinatay sa kalsadang to, sa ilalim ng balete. Hanggang ngayon, naghihintay siya. Hindi para manakit, kundi para makita. Para maipaalala na may buhay na nawala sa dilim. Lumipas ang mga taon. Ngunit ang kalsadang BaleteDrive ay nanatiling misteryo. Ang mga ugat ng balete ay lumalaki. Ang anino ng puting babae ay lumalakas. At ang mga motorista ay patuloy na nagbabalik ng kwento. Si Clara, kahit lumipat na sa ibang lungsod, ay hindi makalimot sa lamig ng gabi at sa mga matang puno ng lungkot ng White Lady. At sa tuwing may bagong biyahero na dadaan sa BaleteDrive, may mga matang sumusulyap sa dilim, naghihintay ng isang sandali na maaaring maging alaala ng nakaraan. Ang White Lady, laging handang lumitaw, laging naroroon. Isang paalala na may mga kwento sa gabi na hindi dapat kalimutan. Kung nagustuhan mo ang kwento, huwag kalimutang mag-subscribe. Dahil sa bawat gabi, may panibagong dilim na bubukas. Hanggang sa susunod.